Munisipyo po ito ng Padre Garcia. Oh. Sobrang elegante, modern, malinis, malamig. Bawat palapag, iba-iba ng accent. Mayroon pang elevator. Tara, pasukin natin ang munisipyo ng Padre Garcia, Batangas. Hello mga ka-great, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw, papasukin po natin itong munisipyo namin dito sa Padre Garcia, Batangas. Pag sa labas kasi sobrang moderno natin tinitingnan to eh. So papasukin natin yung loob. Sasamahan tayo ni Architect Rick Sandoval. Ito tour niya tayo dito sa aming modernong munisipyo. Para ka na sa mamahaling hotel oh. Pagpasok mo, bumubukas na kusa yung main door. Wow! Lamig dito. Grabe, para kang nasa hotel. Sobrang linis, sobrang ganda, sobrang moderno. Ang aming nga po palang mayor dito ay si Ma'am Celsa Rivera. At ang aming vice mayor dito ay yung kanyang anak na gwapo na si Miko Rivera. Kung meron man pong isang bayan sa Pilipinas na mabilis ang pag-asenso, ito pong bayan namin hindi na po pahuhuli. Ito pong Padre Garcia, Batangas. Ah, dito nga po, eh, kilalang kilala kami sa mga trading ng mga baka, kalabaw, kabayo. Kaya meron po kaming tinatawag dito na Kabakahan Festival. Tara, samahan tayo ni Architect Rick Sandoval. Ikutin natin. Punta tayo dito muna. Oh, teka, ano ba to? Ang ganda. Ay, sus, Mariusip, C R pala ng babae ito. <laughs> Punta tayo sa C R ng lalaki. Yo! Kaganda ng C R namin dito sa uh, first floor, ground floor. Hindi siguro sasabihin sa'yo na munisipyo to, mapapagkamalan mo talagang hotel eh. Kita mo yung mga upuan na yan. Kung may inaayos ka dito mga papeles mo, may mga hinihintay ka, hindi ka maiinip eh. Tingnan yung mga accent ng floor. Grabe, no? O, nandito na tayo sa loob ng elevator, pero may mga image dito. May mga images ng Kabakahan Festival. Sa loob po ng elevator yan, o, meron pang design ng aming simbahan. O. Kaya parang wala ka sa loob ng elevator pag nandito ka. O. Na-ignorante lang ako kaya ako bina, na, na-vlog ito. <laughs> Kasi parang gusto ko rin i-share sa iba. Magaling po maghahanap ng pondo yung aming local government dito eh.
Ah, vlogger po.
Ah, Noel AgriTV. Siya nag-feature ng mga agri, agri natin dito sa Padre Garcia.